Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa lahat ng nanonood. So maraming salamat po mga katets sa inyong pag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat po sa lahat ng bumibili po sa locator po natin. At maraming salamat po sa nakahits na ni Bro Remark Santiago at 4 person, no, nga nakahits na mga katets, na sila po yung nagpapatunay sa ating locator na accurate po. So ngayon mga katets, pasensya na kayo mga katets ha, yung nag-order po sa atin, nag-cut off na po tayo mga katets, hindi na po tayo magtanggap ng mag-order po ng locator. Kasi mga katets, focus po ako ngayon sa site namin. At pasensya na kayo mga katets, no, na kung sino po yung nag-order po sa akin, no, ng locator, hindi na po ako magtanggap, no, kasi busy po ako ngayon mga katets, no. Pero yung nakauna na sa pag-order, katulad ng this week, ay last week, no, kasi may nag-order po, iano po namin yan, gagawin po namin ng paraan yan para mapideliver po namin agad, no. Pero ngayon mga katets, no, ngayong araw na to at saka this week, no, hindi na po tayo magtanggap ng kung sino po yung mag-order, no, sa atin. So maraming salamat po sa inyo mga katets. Abangan lang nyo yung mga video po natin sa site po natin, no, kasi mag-focus po ako ngayon mga katets, no, sa pagba-vlog sa mga site po, no. So pasensya na kayo mga katets ha, hindi na po ako magtanggap ng nag-order, no. So sayang mga katets, no, na marami po yung nagtanong po sa akin kung magkano, pero tinanggihan ko lahat sila mga katets kasi ano mga katets, na medyo busy ako, hindi ako makagawa ng locator, no. So sana mga katets, intindihin niyo ako, no, kasi magba-vlog lang ako mga katets kung kailan na pwede kayong mag-order sa akin, no. Kapag mayroon kayong katanungan mga katets, please no, please chat lang kayo sa Rolly Adlaon Looc, no. Pasensya na kayo mga katets ha. Ngayong araw, starting this week and month, hindi na po ako magtanggap ng kung sino po yung mag-order po sa atin, no, mga katets. So maraming salamat po mga katets sa inyong walang sawang sumusuporta po sa atin. So sana panoorin nyo yung ibang video ko, tulungan nyo ako mapalago yung channel ko, no, para Marami po tayong matulungan katulad ng ating mga ka-TH dyan, no? So maraming salamat ni Bro Remark Santiago, no, na ano na po, na ubos na po yung ano niya, yung 50 pieces, 50 triple antenna at saka 50 single antenna. Na marami po yung nag-order na. Salamat sa iyo, bro, no? Sana magpadayon ka sa imong pagtulong sa amoa o sa tuang ubang mga ka-TH. So maraming salamat po sa inyong mga ka-TH.